Nabulaga ang mga South Korean nang biglang magdeklara ng martial law ang kanilang presidente kagabi. Pero anim na oras lang tumagal ang batas militar matapos itong tablahin ng kanilang mga mambabatas. Nasa frontline na balitang yan si Camille Samonte.
Tensyonado ang girian ng mga sundalo at mga nagpoprotesta sa labas ng National ng Parliament sa South Korea kagabi. Kasunod yan ng martial law declaration ni South Korean President Yoon Suk Yeol.
저는 북한 공산 세력의 위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고 우리 국민의 자유와 행복을 약탈하고 있는 파렴치한 종북 반국가 세력들을
Paliwanag ng Pangulo ng South Korea, ito ay para puksain ang mga pro-North Koreans at mga kalaban ng gobyerno. Kasunod ng deklarasyon ng batas militar, agad na binarikadahan ng mga sundalo ang national parliament. Pero nagpumilit pumasok ang mga mambabatas para ibasura ang martial law. Kaya pati mga sibilyan tumulong na. Ang babaeng yan, walang takot na nakipaghilahan sa mga sundalo.
윤석열 대통령의.
Pati ang opposition leader, napa-over the bakod na. one hundred ninety mambabatas ang nakapasok sa national parliament. Unanimous ang kanilang boto na ibasura ang pagdedeklara ng martial law. Sa kabila niyan, sinabi ng military officials na kailangan presidente mismo ang mag-utos niyan. Makalipas ang anim na oras mula ng deklarasyon, tuluyang ipinasawalang bisa ang batas militar sa South Korea. Ikinabahala naman ng mga Pinoy doon ang tumitinding political tension sa South Korea. Isa rito si Mark na siyam na buwan pa lang na factory worker doon.
Kinakabahan po ako kasi baka maapektuhan yung trabaho namin, mapauwi po kami. Saka hindi rin po namin alam kung ano po mangyayari dito sa amin sa South Korea.
Ayon kay Philippine Ambassador Tess de Vega, balik normal naman na ang sitwasyon sa South Korea.
Pagiging uh, kalmado. Uh, okay naman. Regular naman po ang uh, operations po natin dito sa embahada, pati po dito sa sa kabuuan ng Seoul, uh, pumapasok po sa opisina ang mga tao. Let's just um, allow them po uh, to to do what uh, they need to do.
Nasa sixty-eight thousand ang nagtatrabahong mga Pinoy sa South Korea. Sa ngayon, naghain na ng impeachment ang mga mambabatas laban kay South Korean President Yoon Suk Yeol. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.